Napakatindi ng airstrike na isinagawa ng puwersa ng United States of America at ito ay sa utos ni President Donald Trump. Mula nang muling umupo si President Donald Trump bilang Pangulo ng United States of America, ito ang kauna-unahang utos niya na magsagawa ng airstrike. Sino ang grupong ito na kanyang binomba? Ano naman ang sabi ng presidente ng naturang lugar na ito? Nagalit kaya ang presidente ng lugar na ito na kung saan dito nagsagawa ng matinding airstrike ang puwersa ng Amerikano? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta na kayo? Ngayon ay February three, twenty twenty-five. Magbibigay tayo ng update tungkol sa pinakaunang airstrike na inorder ni President Donald Trump mula nang maupo ito muli bilang Pangulo ng Estados Unidos. Ang lugar na inyong nakikita sa videong ito ay ang bansang Somalia. Kilala ang bansang ito sa pagkakaroon ng napakahabang coastline. Kilala rin ang bansang Somalia sa pag-e-export ng mga camels at mga kambing. Pero sa kasamaang palad, kilala rin ang Somalia sa pagkakaroon ng watak-watak na political system. Mismo sa loob ng Somalia, hindi magkasundo ang maraming mga tao, maraming mga rebelde sa lugar na ito. Kilala rin ang Somalia sa pagkakaroon ng maraming pirata. Kilala rin ang Somalia sa pagkakaroon ng maraming pirata sa karagatan. Inaatake nito ang maraming mga barko na dumadaan malapit sa kanilang coastline. At habang gumagawa ng mga pang-aatake ang Houthi sa Red Sea, ganun din ang ginagawa ng mga pirata ng Somalia. Ngayon, sa kauna-unahang pagkakataon, mula nang umupong muli si President Donald Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos, nagsagawa ito ng pinakaunang order at ang order na ito ay airstrike sa isang lugar sa Somalia. Ang tanong, bakit ito ipinaatake ni President Donald Trump? Ayon sa pahayag ni President Donald Trump, ang lugar sa Somalia na kanyang pinaatake, dito pala nagtatago ang maraming mga rebelde. Tinatawag itong Islamic State in Somalia. Ang mga militanteng grupong ito na nasa Somalia ay tinatawag din na I S. Ayon sa ulat, isa sila sa mga nagpapahirap sa mga sibilyan sa Somalia.
Kontra din sila sa gobyerno nito. At ang grupong ito mga kaibigan, karamihang naninirahan sa kagubatan, mga kuweba ng Somalia. Ang dahilan kung bakit sila naninirahan sa mga liblib na lugar, ito ay upang hindi sila matunton ng gobyerno ng Somalia at lalong-lalo na ng United States of America. Ang presidente ng Somalia mga kaibigan ay isa sa mga pangulo sa mga bansa sa buong mundo na humahanga kay President Donald Trump. Ang kanyang pangalan ay Hassan Sheikh Mohamud. Meron na ring mga pagkakataon mga kaibigan na si Hassan ay humihingi na rin ng tulong mula sa puwersa ng mga Amerikano. Pero sa pagkakataong ito mga kaibigan, tumugon si President Donald Trump. Kaya naman si President Donald Trump ay agad na nakipag-usap kay Hassan Sheikh Mohamud, presidente ng Somalia, upang pagplanuhan ang kanilang gagawing airstrike sa I S ng Somalia. Ayon naman sa post sa social media ni President Donald Trump, kinausap niya raw si Mohamud bago ito magsagawa ng airstrike sa naturang lugar. At matapos ang kanilang pag-uusap, February one, twenty twenty-five, agad na inutos ni President Donald Trump ang airstrike sa isang lugar sa Somalia na tinatawag na Golis Mountain. Dito nagtatago ang maraming I S. At dahil sa napakatindi ng airstrike na isinagawa ni President Donald Trump, napakarami sa mga teroristang ito ang nasawi. Hindi katulad ng ibang mga umaatake, hindi nila inaamin na sila ang may kagagawan. Pero kay President Donald Trump, ipinost niya pa ito sa kanyang social media at talagang inamin na sila ang may kagagawan sa isang naturang airstrike. Ayon sa kanya, and I quote, "This morning, I ordered precision military airstrike on the senior ISIS attack planner and other terrorists he recruited and led in Somalia." Ayan, ayon kay President Donald Trump, tinarget nito maging ang senior leader ng ISIS. At ayon kay President Donald Trump, kahit na marami sa mga militanteng grupong ito ang nasawi, wala raw sibilyan ang nadamay. Ayon kay President Donald Trump, ang ISIS na ito na kanilang tinarget ay threat da sa national security ng Somalia. Hindi lang daw ng Somalia, kundi sa mga allied countries ng United States of America. Kaya hindi na nagdalawang isip ang Amerika na bombahin ang grupong ito. Sinisi ni President Donald Trump si Joe Biden bakit hindi raw umaksyon habang siya ay pangulo pa ng United States of America. Hindi raw ito pwede sa kanyang administration. At eto na, matapos ang isinagawang airstrike ng United States of America at tumambad ang maraming nasawing mga militanteng grupo, nagsalita agad ang presidente ng Somalia na si Hassan Sheikh Mohamud. Ayon sa kanya, I extend My deepest gratitude for the unwavering support of the United States in our shared fight against terrorism. Dagdag pa niya, your bold and decisive leadership, Mister President, in counter-terrorism effort is highly valued and welcomed in Somalia. Ayon sa ulat ng France twenty-four, ang ISIS na nasa Somalia, hindi raw ito gaanong malaki. Mas malaki pa raw ang Al-Qaeda na nalilink sa Al-Shabaab. Pero ang ikinababahala ng karamihan, ang ISIS na nasa Somalia ay mabilis na lumalaki dahil sa kanilang mga pagre-recruit. Kaya ayon kay President Donald Trump, bakit kailangan pa itong lumaki ng lumaki? Ayon pa rin sa ulat ng France twenty-four na sinabi ni President Donald Trump nito lamang linggo mga kaibigan na dahil sa airstrike na isinagawa ng Amerika, dito ay manyo-neutralize ang ISIS ng Somalia. At ibinulgar naman mga kaibigan ng Somalian government na ang naturang airstrike ng United States of America, hindi raw ito ginawa ng U S A na sila lamang, kundi meron din palang puwersa ng Somalia ang sumali sa airstrike na ito. Ayon sa presidente ng Somalia, ang mga terorista sa kanilang lugar ay hindi kailanman magiging kaibigan ng buong Somalia. Kinumpirma din ng United States Defense Secretary na si Pete Hegseth. Ayon sa kanya, hindi lang daw mga miyembro ng ISIS ang nasawi. Marami daw sa mga senior operative ang nasawi sa airstrike na ito. Ibinigay na rin ng United States of America ang pangalan ng taong sumusuporta sa I S ng Somalia. Ito raw ay nagngangalang Abdul Qadir Mumin. Isa raw siya sa mga pinakaimportante at pinakamakapangyarihang tao na nagkokontrol sa Global Islamic State Network. Isa rin siya sa mga nakasurvive na leader ng ISIS sa isinagawang airstrike ng United States of America sa nakaraang taon. Hindi naman isinapubliko ng United States of America kung nasaan itong si Abdul at ano na ang kanyang sitwasyon. Mga kaibigan, antabayanan lamang ang mga susunod pa na kaganapan sa Middle East, sa Asia, sa Europe at kahit saan mang dako ng mundo dito lang sa Usapang Banal. Kaya para maging updated ka, isubscribe mo na rin ang napakaliit nating channel na ito. Hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!